Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Manuel, 32 anyos, nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron iyong isabtan, sugdo nako sa diyang nasakpan ko sa akong uyab nga nagbinuang ko niya. Ingon ini ang mga panghitabo.
Hayop ka, makakon ka! Imo ra kong giilad!
Disi, sorry kayo. Natinta lang ko.
Pwes, magkalimtanay na lang ta kay makigbuwag na ko nimo.
Mao di nga wa gid ka magpakasal kay dili pa di ay ka gusto nga mo settle down ngadto ni DC.
Pero mahal ba yun ako siya, bay? Pangay, humok na dyan kay kong ilong ba? Dali ko matintal.
Unya unsa man na nimo ron? Makigbalik pa ka tos DC nimo?
Manigkamot ko ba nga mobalik siya nako.
Mao ba?
May mo ba pasagdi ko? Gusto kong maglingaw-lingaw nga wa ka. Usa pa, nakigbuwag naman ko nimo, di ba?
Oh, pero mahal pagyapon ko nimo, dili ba?
Oo. Pero karon, gusto ko nga akong kaugalingon na sad mo ay akong huna-hunaon.
Disi,
Mamahimo ba? Undangi na gud ko.
Dili, dili Disi. Dili ko muundang hantod nga, dili ka mobalik nako. Oh, nakasa ko nimo. Pero gimahayan na to nako. Ug mahal kayo tika. Ung andam mo magpaabot nimo.
Manuel,
Ang resulta na. Mauna, parehas lang mus imong amahan. Ako no, di gyud ko makablame ni Daisy kung nganong gibuwagan ka ay. Babaidor ka man. Wa ka gyud kalainan sa imong amahan da.
Mama sad uy.
Oo, nga naman, di tinuod. Suma. Kapila man gyud ka makakita na kong muhilak. Pero bisag kapila pa ko mihilak, aw resulta gihapon. Suma, pila man kabuok imo igsuon sa kawas.
Ma.
Naibaw ko oy. Natandog ang imong garbo kay nakita manggod nimo ron nga okis DC bisag wa na mo.
Nalingaw siya travel-travel, bisag siya rang usa. Kay sa laktod nga pagkaistorya, dili nimo madawat nga okay ang iyang life karon. Nga wa na mo, ug ikaw dili.
Lain na sa manulti ba eh. Mangunay man ka.
Ayon sa man ni. Di man ni unay ako, prangka-prangka lang ba? Naunsa ka ba hiya?
Ah.
Abi pa lang, dili ko tinuod nga higala nimo.
Oo, lagi. Pero ako ba? Nanikamot biya ko ron aron makabawi ko niya.
Ah, may nalagi untag makigbalik pa siya nimo.
Kung magkigbalik ko nimo, imo ba sang isaad nga dili na ka magbinuang nako?
Oh, DC. Oh, isaad na ko.
Okay. Sige.
DC, thank you. Thank you kayo. Ang pinakong dili na jud nako. Thank you.
Manuel.
Mabdos ka?
Oh, Manuel. Pila naman gud ka adlaw nga delayed ko. Og niya, nagpa-pregnancy test jud ko. Og positive.
Mao, maamahan ako. <laughs> Yes! Yes!
Pasalamat kang gihatagan pa kag chance ni Daisy.
Mao lagi, ma. Maong karon, pamawi na jud ko niya, ma. Ug isaad nako nga magtinarong na jud ko. Ilabi na ron nga doon na ko'y umaabot nga anak.
Kana, mao gyud na husto do. Manuel, nagkadugay nga nagkaklaro na ng naong sa inyong anak ni Daisy ba? Mura maliwat nimo?
Shh, ma. Ayaw ko na pagsulti, anak. Madunggan kang DC, anak. Kalaki ka lang.
Sulti ra gani tas na matikda nato.
Ma.
Recorded by Xthunder Gaming.
Usahay, makunahon na ako sa gisulti ni mama. Pero mas mulabaw ang akong feeling na ako gyud mo'y amahan sa bata. Sukad lang niabot ning bataa sa akong kinabuhi. Wa ko'y laing gibuhat kun dili mo kayod ug maayo. Para mahatag na jud nako iyang mga kinahanglan. Pero samtang busy ko sa trabaho, aron na ako ika-provide sa akong pamilya, hinihinay nga nakabantay sad kong DC nga murag bugnaw nagtinagdan ako. Unya, Oh, maayo nun kay nasuroy ka dinhi sa amo, Lois, kay murag giburingan na jud ang imong amiga dinhi sa bahay da.
<laughs> Lagi uy. Sa pila ka higayon nga sige siyag hangyo, karon pag taon ko makalugar.
<laughs> Maayo ra gyud day kay nakalugar ka. Kay basig mabuang nako dinhi sa kaboring sa amo. <laughs>
<laughs> Gani. Aw, mao na ni inyong anak?
Ah, bless ni tita, langga.
Bless ko.
<laughs> Buotan sa.
Asa man ni maliwat ning bataa, uy. Di man niliwat ni mo Manuel.
Oh.
Joke. <laughs>
Kay dili man sad gyud siya mo'y amahan ana.
<laughs> Disi.
Amo jud ka girl, uy. Ay binuang ingon ana uy. Tuog nas Manuel na.
Mahimo magstorya una ta.
Dili pwedeng ugma na lang. Duka na kay ko.
Ang imong joke ganina. Dili maayo para nako.
Hala no. Joke ra gani. Kasensitive sad nimo uy.
Gusto na akong klarohon, Daisy. Kay wa ta magduwa-duwa dinhi.
Oh, maayo hinuon. Sige na, matuog na ko kay duka na jud kay ko.
Ano nang hipos man kas inyong mga butang?
Dili na ko, Manuel. Nagkadugay, nagkawa na ko'y feelings para nimo.
Oh, unsa? Ingon anak lang ka sayon? Daisy natay anak!
Dili nimo si anak.
Unsa?
Nagtuo ko nga ikaw mo'y amahan. Pero sa kadugayan nga tanaw na ko sa bata, nagkaklaro ang naong ni Inday. Liwat ka ay siya sa lalaki nga nakahilabot nako sa panahon nga nagkabuwag ta.
Unsa? Daisy, dili na tinuod. Ako siya.
Bahala, oy, bahala di ka mo tuo.
Gikan siya nako.
Bahala kag unsa imong tuhuan. Pero wa kay katungod sa bata, tungod kay dili ni nimo siya igunsa.
Daisy.
Unsa? Kinoo ko, daan pagyud lagi ko.
Ma, dili ma. Dili. Ako si Inday, ma. Naka-feel ko nga ako mo'y tinuod niyang amahan.
Anak.
Tanan akong panigkamot tungod niya, ma. Unya moingon lang si Daisy nga dili ako may tinuod nga amahan.
<sighs>
Ma, dili, ma. Akong i-fight akong katugod maisip amahan sa among anak.
Manuel.
Sakit kayo hunahunaon nga kung pananglit tinuod man gani nga dili nako anak ang among anak ni Daisy. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nipirma ko isip amahan sa birth sa anak namo ni Daisy pagkatao niya. Pananglit, dili gyud nako anak ang bata. Duna ba ko'y katungod niya? Ikaduhang pangutana. Pila man kahay magasto kung ipa-DNA namo ang bata aron sa pagmatuod kung kinsa gyud ang biological father niya? Maka-request ba ko ni Daisy nga siya mao'y mogasto sa DNA? Kay siya man mao'y ni insist nga dili nako anak ang among anak. Ug kung magmagahi man siya, unsa may katungod nako samtang dili pa mapamatud-an nga anak siya sa lain, nga ako man mao'y nakabutang isip amahan sa birth sa among anak? Ikatulong pangutana. Pananglit, mapamatud-an nga dili jud nako anak ang bata kung ma-DNA man. Unsa man nga kaso ang pwedeng atubangon ni Daisy? Valid to excuse kaha ang iyang rason pananglit mo ingon siya nga diha ra siya makabantay nga nagkadako ng bata ug diha pa niya maklaro ang naong nga dili day liwat nako. Ikaupat ug katapusang pangutana. Pananglit, mapamatud-an yun nga dili gyud nako anak ang bata. Unsa may pwede na akong ipasaka nga kaso niya, especially nga wa gyud ko magkuwang og suporta sa bata? Sakit hunaw-naon. Pero sa gibuhat ni DC nako sa wa niya pagsulti tinuod ug gipaabot pa niya sa ingon ini, mura dili ko makatugot nga ingon ana lang kasayon para niya. Palihog, tabangi tambagi ko. Kini ang akong suliran, Manuel.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, of course, sa mga personal nga mga pangutanag problema, mga dokumento nga kinahanglan ninyo og mga legal nga mga advice kung unsay buhaton, ato ang mga birth certificate, marriage certificate, SSS, GSIS, ato ang mga concerns, ato ang mga yuta pagpanrabaho ug mga kontrata or mga kasabutang way papeles. Agay, ipadada ninyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Di gyud ikalimod no nga ang ato ang programa sipa gyud kaayo maskig asa tang dapita, nganuman kay kung di ta ka paminaw sa radyo live, no, pwede gyud tang makapaminaw sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account or sa ato ang YouTube channel. Maunang layo Kaayog maabtan ang atuang programa. Dili ra diri sa Pilipinas oy, worldwide, dili ta nationwide, worldwide ning atuang programa ug kami dako kaayo among kasing-kasing ug kami mapasalamaton ninyong tanan kay sa pipila pa katuig dugayan na gid ato ang programa, guys. Sa kang Tita Lourdes Rosaroso pa ni nga panahon, no, sukad pa ko makabuot, no, makabaton ug buot mao na gyud ni, dugay na gyud ni ang kaning ato ang programa. Ayaw gyud mo ka ikog nga mopada sa inyong mga suwat, no, kay through the years tested og sinaligan gyud nga experts gyud, lisensyado kato si Tita Lourdes, lisensyado man to siya nga abogada, lisensyado pod nga doktor, may man to siya kay superwoman man to siya, no, si anhing Lourdes, Tita Lourdes Rosaroso, Lourdes Libres Rosaroso, nga mo ginagsugod sa atong programa hangtod og ako si Dr. Randolph Libres, and then karon ako og si Dr. Rene Obra. Thank you kaayo nga naa mo nagpabilin nga naminaw ni salig sa atong programa through the years, no? Punto legal ta karong adlaw, letter sender nato kay si Manuel, 32 years old, taga Live Love Liloan, Mayor Aljo Frasco, Vice Mayor Margo Frasco, my loves, ug Congressman Duke Frasco, ug Secretary Christina Garcia Frasco, akong mga pinalanggang mga kauban din ha sa Liloan Municipal Hall. Kumusta mo? Consultant mo ko nila din ha, guys. So di gyud na lahi or unfamiliar nako ang Liloan, ang mga tighimo smasi, ang mga naa din ha sa lechon dinha sa Kanggogo ug kanang dinha sa Papakits. Kumusta mong tanan din ha? Iyahang pangutana, no, kabahin ni sa nakaduwa man gud kag laing te, Manuel, nasakpan kas imuhang uyab, no? So mao na ning iyahang concern kay ngano man gyud, no, nga ang iyahang problema nga so, naunhan gud to siya, dili naunhan katong sa ato ang drama atong nasabtan nga nasakpan siya na lain, pero ang problema karon nga base naman ang iyang anak dili daw iya. Agoy, muna'y pangutana nila kinsa jud kaning anak ni Daisy. Si Daisy gyud makatubag ani. Unang pangutana ni, pirma ko isip amahan sa birth sa anak namo ni Daisy. Pagkatao niya, pananglit dili gyud nako anak ang bata, duna ba ko'y katungod niya? Okay, baylo kung pananglitan di gyud nimo ipatangtang ang ilhon nga ginikanan ana kung kinsa ang nakabutang sa birth certificate sa bata. Kay ang kanang mga detalye sa birth certificate sa bata or sa usa ka tawo nato, mo man na ang ato ang basihan kinsay atong mama, kinsay atong papa, kanus ata gipanganak, unsang orasa, pilay gibug ato nato, ug asa sad ta na tao. Minyo ba ato ang ginikanan or dili? Kanang mga ingon ana, maunay mo kumpleto sa ato ang pagkatao the moment that we are born, no? So, kung unsay nakabutang didto, mao to'y ilhon.
Unless ma-impugn or ma-question ug atong mapatangtang ang detalye nga dili mao or dili tinuod. Kung ugalin man, may tagdi lang, may tag-imo lang yun na. Kung dili gyud ikaw ang amahan anang anak ninyo ni Daisy, then you will have to show proof like a DNA test, no? To show proof nga dili di ay ikaw ang papa para mawala ang imuhangan as a father. Kana og buot nimo. Pero kung pananglitan, no? Dili na siya matangtang in so far as legalities are concerned, ikaw gyud ang ilhon nga amahan. Sa balaod, kay ikaw man ang giila nga amahan, ang tanang katungod ug obligasyon sa usa ka amahan ngadto sa iyahang anak naka-attach gyud sa imuha. Vice versa pod, no, sa bata towards you. Ikaduhang pangutana, pila man kay magasto kung ipa-DNA namo ang bata aron sa pagpamatuod kung kinsa gyoy biological father niya? Maka-request ba ko ni Daisy nga siya mao'y mogasto sa DNA kay siya may mao'y ni-insist nga dili nako anak ang among anak? Kung magmagahi man siya, unsa may katungod nako samtang dili pa mapamatuod nga anak siya sa lain nga ako may nakabutang isip amahan sa birth certificate sa among anak? As long as, Manuel, as long as imong pangan ang naa sa birth certificate, maski pag unsaon og ka 1 million pa nang isulti ni Daisy nga dili ikaw ang papa, ang balaod diha gyud mo dapig nimo. Nganuman kay ang papilis na ama nimo, inimo mo pabor, ikaw man ang nahimong amahan ana, so ikaw gyud mo ilhon unless matangtang na siya, no? Wa gyud paking ang balaod nato kung unsay kinsa gyud ang tinuod amahan unless mabalhin na or matangtang na ang imuhangan as father. So mintras imo pangan ang naa dinha sa birth certificate, you can assert all rights as a father. Katulong pa ng pangutana, pananglit mapamatud-an nga dili gyud nako anak ang bata kung ma-DNA man, unsa man ang kaso nga pwedeng atubangon ni Daisy? Valid excuse ba kaha iyang rason pananglit moingon siya nga diha ra siya nakabantay nga nagkadako na ang bata ug diha pa niya maklaro ang naong nga di ay liwat niya kaning hintaon? Kibaw manggod ta, uy, kinsay amahan kitang babae ba, maihap baya na nato, no? Unya kibaw pud ta kung kinsa gyud pod ang naka co-maker nato paghimo aning bataa, no? Unya tungod ambot unsay iyahang rason ngano magsige siyag ingon nimo, no, nga dili ikaw ang papa, no? Kay dili ta ka kuan. Ako sa ning klarohon ha, kay magdepende man gud, wa ko kita sa suwat gyud, no, kung legally married ba gyud pod mo duha, kay ang children are all presumed to be legitimate children inside the marriage. Pero regardless, no, na kung naay mo hangan sa birth certificate, dili na niya sayon-sayon nga malimod. Pero kung pananglitan, of course, kung minyo mo, nya dili ikaw ang papa, adultery ang kaso ana. Kung ikaw, dili ikaw ang papa pero dili mo minyo, I think pwede ra siya makiha for simulation of birth. Kinamakak man siya and gipatuo man ka niya nga ikaw di ay papa. Now, of course, ang DNA test, no, wa dito na ko natubag sa iyang ikaduhang pangutana kung pila. Nana siya procedure, depende na ay mga diagnostic center, na ay mga ospital who are capable of doing the DNA. So magdepende iyang presyo. Pero maabot siguro mga 20,000, murag siguro 15, I'm not sure. Pero kinahanglan siya consent sa both parents or that kuyugan gyud sa mama ug papa ang bata para lang matest kung ikaw ba gyud ang papa or dili. Okay? Ug ang iyang katapusang pangutana, kung mapamatud-an man nga dili gyud day kuno niya anak ang bata, unsa may pwede niyang ipasaka nga kaso, especially nga wa gyud siya magkuwag suporta sa bata? Sakit huna-hunaon, pero sa gibuhat ni Daisy nako, sa wa niya pagsulti kuno sa tinuod, di sad siya makatugot na ingon ana lang pud kuno kasayon or ingon ana lang sad siya sayon-sayon. And I agree, no? Well, siguro makakiha tag danyos nga magpabayad ta kay nagsuporta kag batang dili imo, nga dili sa diday nimo angay suportahan. Pero I hope nga luoy sad gyud ang bata. I understand nga napamahal na nimo ang bata, ang bata basin ni ila na po na nimo isip papa, maluoy tas bata sa kabuang aning Daisy, no? Pero I hope na hinahinayon lang pud ninyo og pasabot ang bata kung tinuod man nga dili gyud ikaw ang papa. But I do hope nga magtarong intawon ka, Daisy, no? Kay nakadaka gubot dili lang sa inyong relationship ni Manuel, but sa isip pangisip sa development pud sa bata kawa gyud nimoy klaro, Inday, no, nga imuha lang ng pasagdan nga maingon ana masayon-sayon, dili ba yan na lalim kay kung giila na gyud na tinuod sa bata nga ang papa niya si Manuel, unya day tulain maglibog siya and then mag the identity, ang kahasol sa pag-usab sa iyang birth certificate and the like, sa imtungod lang gyud sa imuhang kabuang, no? So I hope do not be like Daisy, mga suking tigpaminaw. Og ikaw pod, Manuel, naot unta nga you also learn your lesson nga nakabinuang man sa guga sa una, pero of course that's not a reason, no? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.